Luto muna tayo ng ampalaya. Uh, ayan po. Bawang muna, bawang. Brown lang, brown. Yung bawang. Then, sunod po ang sibuyas. Ayan. Lagyan po natin ng kaunting asin para sa ating ampalaya. Ayan. Thank you so much. Ayan po. Hindi, hindi ko na to pinapigaan yung aking ampalaya. Basta hiniwa ko lang siya. Diretso na po. Kaunting asin. Yan na po siya guys. Lagyan na natin ng binating itlog. Ayan. Tapos, lagyan na lang po natin ng dahon sa sibuyas para mabango. Ah, di ba? Ayan po. Na, diretsuhin na natin. Gupit-gupitin na lang po. Kuntingin na lang para masarap, mabango ang ating ampalaya with egg.